Nandito po tayo sa aming bahay. At nako, kung alam nyo lang, nako, bahang-baha mga kaibigan. Nagbaha po dito. Ganyan po, nagtuhod halos yung baha sa amin. Ayan, medyo nababasa po kami, oh. Ayan, oh, hanggang tuhod po. Ayan, hanggang tuhod. Nababasa rin ako, nababasa ako. Ay, ay, nako. Bahang baha, nako. Ganyan po, ganyan pong katindi sa amin, oh. Iba dito sa Makati, ganyan kami sa Makati. Nako, alam nyo lang, nako. Hindi ko makita eh. Ang taas, oh. Taas. Grabe. Dapat dito siguro payong eh, no? Payong nga muna ako mamaya. Teka, teka, teka. Nababasa ako eh. Wait, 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 wait. I got payong. Yep. Whoop, yeah, mami popcorn. Yan, okay na tayo mababasa. Teka, teka, sumabit. Oh. Ganyan katindi sa Makati. Bahang-baha. Oh. Ang kapa. Ang kapa, boy. Paano kayo nangyari kay Jomba? Ayan, bahang-baha. Oh, nabasa tuloy ang shorts ko. Ay, nako.